Patuloy pa rin natin tinututukan ang problema inilapit sa atin ng isang retired US Navy personnel na si Efren Tamaño. Hanggang ngayon po kasi, hindi pa rin dumarating sa kanila ang maintenance medication nila mag-asawa mula sa US Navy. Ito'y sa kabila ng Nobyembre pa ng nakaraang taon, dumating na sa kanila sa Manila Customs ang nasabing padala. Para malinawan tayo sa kasalukuyang status na nasabing package, nasa linya ng ating komunikasyon si Bureau of Customs Commissioner Ruffy Biazon. Commissioner, magandang hapon po sa inyo.
Yes, magandang hapon.
Morning, sir.
Yes, magandang hapon.
Apo, ano na bang status ng nasabing package? Ang laman daw po ay mga maintenance medication lang.
Well, pina-check ko, no, doon sa aming central, doon sa Central Mail Exchange Center.
Apo.
At with the tracking number na binigay sa akin ng inyong staff, lumalabas nga na ito ay natanggap sa BOC office doon sa post office ng November 30. At <clears throat> pina-inquire ko nga doon sa hepe namin doon bakit ganun katagal umabot, no, na hindi na re-release yan. Ang sabi nga niya ay ito ay supposed to be subject for inspection. At ang procedure, kasi importante dito maunawaan natin yung procedure, no? Ganun pa man, bago ko ipaliwanag yung procedure, sabi ko sa kanya, ay gagawa na nila ng inspection at ipa-clear na nila kung pwede na i-clear yan para naman ma-pick up na yung medicine. Now, balikan ko lang yung procedure na sinasabi ko, no?
Apo, apo.
Kasi lahat talaga ng pakete na dumadating dito sa ating bansa, lalo na pinadala sa Postal Service, dadaan niya sa tinatawag na CMEC, no? Yung Central Mail Exchange Center ng Post. Dalawa kasing ahensya ng gobyerno.
Paulit, Commissioner, paulit nga po nung term, ano pong terminology yung ginamit nyo?
CMEC yun, ano? Central Mail Exchange Center.
Okay, aha. Sige po. Commissioner? Mukhang nagkaroon ng problema sa linya ni Commissioner Ruffy Biazon.
Hello? Hello?
Ayan, Commissioner.
Hello? Yeah, mobile kasi ako, mobile ako.
Apo. Apo, pasensya na po. Ituloy niyo po, sir, dun po sa procedure na sinasabi po ninyo.
Dalawa. Yes, dalawa kasing ahensya ng pamahalaan ang involved dito, no? Yung Philippine Postal Office at saka Bureau of Customs. Ang may responsibilidad ng pagde-deliver, pag-handle ng mga packages ay ang PhilPost, hindi Bureau of Customs. Ang Bureau of Customs ang nag-i-inspection lang noong pakete.
Ngayon, pag dumating yung package na yan at merong ito ay kinakailangan inspeksyonin, fino-forward yan sa Bureau of Customs mula doon sa PhilPost.
Opo.
So, ang nangyari sa package ni Mr. Tamano, nung dumating yan, nagkaroon nga ng determinasyon na kailangan inspeksyonin, kaya finorward sa Bureau of Customs office namin. Dapat yan at the same time, pinadadalhan sila ng PhilPost ng isang notice card. Yung notice card na yan, iniimpormahan ang addressee na dapat niyang puntahan sa BOC office yung pakete niya para ma-inspection. Kasi ang inspection po dapat ginagawa ng witnessed by the consignee.
Opo. Mukhang yun po nakalimutan, sir, ng PhilPost.
So, yan ang aming madalas na problema ngayon, no? Kasi na medyo napupunta sa amin ng atensyon when in fact, na parang lumalabas na inuupuan namin yung inspection, when in fact, dapat kasi talaga witnessed by the consignee yung inspection.
Aha.
So pupuntahan dapat ng consignee yung office namin doon para makita yung inspection, at kung kailangan magbayad ng buwis, ay magbabayad ng buwis right on the spot.
Gano'n, sir, katagal itong maabot, sir, itong pag-inspeksyon ng padala?
Well, as long as dumating yung ano doon, yung consignee, pag nandun na siya, doon na, ibubuksan na sa harapan niya. So yung actual inspection, hindi naman ho tatagal yan eh, at saka yung assessment.
Oho.
Ang nagkakaproblema tayo ngayon, matagal na iinformahan, o kung minsan nga hindi na naiinformahan, yung consignee na yung kanyang pakete ay nandun na sa BOC at ready for inspection na siya. So anyway, itong kay Mr. Tamano, dumating nga sa BOC ng November 30. No? So supposed to be yun, pinadalhan siya ng notice card ng PhilPost para puntahan na nila at ma-inspection na. Apparently naman yata, sa panig naman nila Mr. Tamano, inaantay nilang ma-deliver na sa kanila.
Opo, wala po silang tatanggap na anumang sulat mula po from PhilPost eh. Opo.
Yun na nga. So inaantay nila na ma-deliver sa kanila. No? So doon tayo nagkaroon ng problema at pagtatagal.
Ayun.
So anyway, ito po ay pinaano ko na kila doon sa aming tao sa BOC at ready na rin ho siya for pick up. Or ano, papadala na ho siya kasi nga ano na, kumbaga winate na yung inspection na ano na kinakailangan. So ang instructions ko kanina, ipa-forward na for delivery yung item na yun. Ibabalik na yun yan sa PhilPost at yung PhilPost na magde-deliver.
All right.
Unless pick upin nila Mr. Tamano doon by themselves. No? Otherwise, papadala na yan via PhilPost.
Okay. Okay, Commissioner, paano po natin maiiwasan itong ganitong mga aberya? Ano po, para sa susunod na pagkakataon, eh, sabi nga po, ang pagpapadala ay talagang mabilis.
Well, yung procedure lang na yun eh, ang ating kailangan magkaroon ng coordination namin ng PhilPost. Yung pagpadala kasi ng notice card, usually doon nagkakaroon ng aberya.
Oo.
Pero meron naman ho kasi silang online na na portal kung saan pagka may tracking number ka, pwede mong i-check sa internet, makikita mo kung anong status, no? So for example, yung package ni Mr. Tamano, pag i-check mo doon sa website ng PhilPost, nakalagay doon, forwarded to Customs. Pagka ganon, pwede nang puntahan doon sa opisina ng Customs namin. Kasi nga talaga namang by <clears throat> physical inspection yan na witnessed by the consignee. At kami naman, sa panig po namin, kasi nga dalawa hong mandato namin na pina-implement ko dito, no? Una po, yung revenue collection, kung may kokolektahing buwis doon sa mga pinadadala. At pangalawa, yung pagbabantay sa mga prohibited goods na pinapadala via mail service. Kasi nung nakaraan, medyo maluwag ang mga tauhan <laughs> namin sa implementation noon.
Oo.
Although nakikinabang din ang mga ano doon, mga mamamayan dahil kumbaga nade-deliver yung gamit na hindi nai-inspeksyon. Pero may ano nga ho kami, may mandato kami na bantayan laban sa prohibited goods at pangalawa, yung mangolekta ng tamang buwis.
All right.
Kaya kailangan po namin sundin yun.
All right, Commissioner Sir, maraming salamat po sa oras po ninyo. Magandang hapon po.
Maraming salamat at magandang hapon din.
Mga kaibigan, si Commissioner Ruffy Biazon ng Bureau of Customs ang ating pong nakapanayam. Noong Biyernes, itinampok dito sa Responde ang tungkol sa reklamo sa isang kalsada sa Barangay Calabasa, Jaen, Nueva Ecija. Sa unang tingin, mukhang maayos naman noon nasabing daan. Pero kapag dumako pa roon, makikita na po na sira na ito. Kung tutuusin, isang taon pa lang ay tinagal ng kalye. Kaya tanong ko ng mga residente, bakit napakabilis masira ng concrete road na ito at kung may pag-asa ba itong muling maayos? Noong Biyernes din po nakausap natin si Engineer Leopoldo Victorio ng Department of Public Works and Highways at ayon sa kanya, hindi sila nagpagawa ng naturang kalye na matatagpuan sa Purok 2, Calabasa, Jaen, Nueva Ecija. Dahil ang concentration umano nila ay mga major highways. Sinabi po ni Engineer Victorio na ang nakatalagang kongresista umano ang nagpagawa ng naturang kalye. Ito po'y tumugma sa pahayag ng residente ng Calabasa na nagpadala ng naturang video. Ayon po sa kanya, proyekto ito ni Congressman Rody Antonino. Kaya bilang pagpapatuloy po ng ating pagtutok sa kaso ito, nasa linya po natin ang kongresista ng 4th District ng Nueva Ecija. Congressman Rudy Antonino, magandang hapon po.
Magandang hapon po, Ka Onin, at magandang hapon rin sa lahat na nakikinig sa programa niyo.
Apo. Apo, at nanonood sir dahil sa tayo live din sa 25.
Nanonood. Oo nga pala. Oo, live pala kayo.
Mm-mm. Oo.
Oo.
Kailan po nag-grant itong kontrata sa pagpapatayo o ng pagpapagawa ng kalsada dyan sa Purok Dos, Calabasa, Jaen?
Siguro may mga isang taon na yan, Ka Onin.
Opo.
Oo.
Matagal na rin po.
Oo, lampas na ng isang taon yan. Oo, Ka Onin.
Mm-hmm. Oo, eh, sino po ba yung kausap na kontratista?
Eh, hindi ko nga malaman pa, Ka Onin, kasi yung mga project na yan, nabanggit mo na nakausap niyo si Paul Victorio doon sa DPWH, no?
Mm-hmm. Opo.
At ang parang nasabi na hindi sila ang nagpagawa niyan.
Mm-hmm, mm-hmm.
Medyo hindi po accurate po yon kasi po lahat po ng mga project na yan, dyan po sa DPWH dumadaan at dyan po binibid.
Mm-hmm.
No? At sila po ang namimili kung sino po yung winning bidder para po mapagawa yung kalsada.
Mm-hmm.
Ako lang po ang nag-identify kung saan po ilalagay yung kalsada.
Opo. Ibig sabihin, Congressman, nakausap din po natin yung DPWH at somehow sila ang may kinalaman sa pagpili ng mga kontratista. Tama ho ba yun?
So, tama yon kasi subject to public bidding po yan eh.
Apo. Mm-hmm, mm-hmm. Oo, kasi marami hong nagtatanong, ano bang klaseng gamit ng materyales ang ginamit ng mga kontratista samantalang ang bilis daw pong masira ng kalsada.
Oo eh, na ako rin po, eh, nung binigay po sa atensyon ko yan, pinitignan ko yan, no?
Mm-hmm, mm-hmm.
At siyempre, hindi dapat ganyan yung kalidad ng paggawa ng kalsada.
Mm-hmm.
Ngayon, nalaman ko rin po na yung palang project na yan, unang nailagay yan dun sa maling lugar.
Mm-hmm.
Oo, so bali naging dalawa yan kasi yung unang pinalagyan sa maling lugar, hindi po kinalala ng DPWH kasi hindi po tama yung paglagay sa lugar. So pinagawa uli dun sa tamang lugar. Ang problema po is that although hindi nga kinilala ng DPWH yan, ang importante po dito eh mahina po yung sementong linagay.
Oho.
At yun po ang ating, sabi ko nga, tinututukan ngayon at atin pong kakausapin sila at nakausap na po, no? Na sabi ko nga ho, eh, talaga po eh, kung Sa abot ng kaya, kailangan po habulin yung gumawa po niyan.
Mhm. Ano ba yung pananagutan, sir, ng kontratista kapag nasira ang kalsada? Ito ba yung napag-aralan niyo na po?
Well, ito po ang problema. Ang warranty po pala ng DPWH sa mga kalsadang simentong ganyan ay 1 year lang.
Mhm. Mhm.
So, ngayon po ay lumampas na ng 1 year, ang sinasabi po na kung daw, tapos na yung warranty, so parang pang wala nang pananagutan yung kontratista.
Mhm. Mhm.
Ako naman, ang sabi ko sa DPWH, hindi ako papayag sa ganyan kasi sa totoo lang po, maski 1 year lang yung warranty, hindi ho po pwede na hindi pananagutan ng kontratista yan.
Mhm. Nabanggit niyo po kanina na ibang lugar po yung nalagyan ng napagpatayuan ng kalsada. Hindi ba ibig sabihin hindi ito Purok Dos?
Hindi po, hindi ko po ma exactly, no? Pero ang alam ko po dyan, nung una po linagay yung kalsada, ang nangyari po, hindi po dun sa lugar na in-identify ko po.
Mhm.
Kaya nung nalaman ko po yan, ang sabi ko na dapat hindi kilalanin yung ginawa na yan at yun dapat ay ilagay dun sa tamang lugar.
Mhm.
No? At yun naman ang ginawa ng kontratista. Ngayon po, ang gusto kong paabot sa inyo na doon naman sa pangalawang pinagawa ng kontratista, lumalabas na po na mahina na rin po yung simentong linagay niya rin doon.
Opo. Mhm. Mhm.
Kaya mukhang talagang itong nagamit na kontratista, ay yung napili po ng DPWH, ay hindi po, kumbaga po, hindi po sumunod dun sa spesifikasyon ng project po.
Ah. Opo. Dahil po dyan, Congressman, sila pa rin ba ang kontratistang gagawa po ng panibagong kalsada dyan po sa inyong lugar? Or papalitan na rin ito tuluyan?
Well, tutuluyan na po yan. Sabi ko sa DPWH, sa ganyang klaseng kwan, paggawa, eh, dapat sa mga susunod na mga projects, kung sila pa ay bibid, ay dapat sila ma-disqualify na.
Mhm.
Oh.
Alright, Congressman. Oo, medyo kulang po tayo sa panahon. Maraming salamat po sa oras po ninyo.
Well, gusto ko lang paabot lang sa inyo at sa mga residente siguro dyan na nakikinig po ngayon, wag ho sila mag-alala.
Sige po.
At kung hindi po pananagutan po ng DPWH, mismo po sa personal kong pera, papapalitan ko po yung simento na yan at pagagawa ng maayos po yan.
Mhm. Alright. Magandang balita po yung Congressman. Maraming salamat po sa oras po ninyo.
Wala pong anuman po.
Mga kaibigan, si Congressman Rudy Antonino ng 4th District ng Nueva Ecija ang ating pong nakapanayam. Tutukan po ang ating unang case closed story para sa taong ito sa pagbabalik ng Responde.